Let it go.
Si Aris. Dom.
Video mo, video mo.
Grabe yung tao.
May mo?
Ay, ang kapatid John, Aljon.
Ito.
Ah? Ha? Ba't naputi? <laughs>
Alam ko nga yan. Ang mga kapatid mo. Napunta ikaw. Luluto ng maigi. Neng! Isay?
Tama po na tayo doon. Palapit na.
Bakla. Pagod na kami. <laughs> Gano'n ka na mahilig. Ano mahilig?
Ano pong masasabi niyo sa baha? Ano pong <laughs> Hi.
Ilan tayo doon? Si Ranon. Yung friend. Si Ranon. Ah, di mo sila. Oo, kaya. Ang clubhouse kaya. Hindi ah.
Oo na.
Eh, ano pong masasabi niyo sa nagganap na baha dito sa Barangay Gulod?
Oh my God talaga, grabe. Sobrang taas ng tubig. Oh my God!
<laughs>
Di na ako magtataka bukas makalawa, meron na akong kalipungan.
Tara na! Tara tayo doon.
Bye.
Ang ano ng mga kasama namin, eh.
Baha doon, yan nyo naman oh, hanggang dito.
Ah, John, si Jay, Jay, si Aljon.
Doon.
Ay na kasi nila.
Kuya Jay, happy birthday!
Ano nila eh.
Di tayo, Kuya Jay.
Kailangan dito.
Sige guys, sabi niyo sa din ah.
Tapos na!
Bye,
Pangingay niya eh.
Di ako inimbitan eh.
Bye!
Bye.
Bye! Abot mo kami ito alam. Oo, ayan. Hello.
Mas isip namin ng ano,
2,008.
tumasin ba ni utang?
Oh. Wala kasi akong dalang pera. Ayun, babalik na siguro tayo sa baha.
Sabi natin, may pautang na lang.
Ano pa ganun pa?
Sobrang baha sa gulod.
Kaya na pa yan?
Hindi. Kaya post na. Post.
Hindi na.
Sino kasama mo dyan?
Sabi kasi na, bamba.
Saan ba bahay ng mga yan?
Punta ko.
Saan?
Oh?
Ba? Kala Jasmine. Dali eh.
Tired na ako.
Ito ko nag-bisita ako na. Ikaw ako agad.
Ito mababa dyan eh.
Ngayon dyan, ka na.
Bumalik ulit sa ano.
Papunta. Maglakad lang kayo kasi ay, ano ba ako dito?
Kinakanta ha. Sunod na yun. Sunod, bago pa lang sumusuko.
Panahon ko makakita sa ganyan nga lipan. Hindi niya lipat ang paano pa.
Sino si Jack ko sa balay?
Sino?
Sino? Yung nakabratas na.
Sino? Kaya nga may girlfriend sa gulod.
Sino?
Ayan o.
Eh.
Close na close na kami.
<laughs> Bakla ilabas mo yun dito.
<laughs>
Mas magamit.
Okay.